Mga chong, nakaporma din siya ng apat na layer mga chong. Oo, oo, oo. <laughs> Dandan! Dandan! Relax! Ano, ano ba yan? Yo, what's up sa atin mga chong? Ayan yung dumating sa atin na Shopee mga yun mga chong. Ayan o, ito, ito. Ayan o. Napaka... Parang hirap asim, as, asimbolin mga chong. Ayan o. Ayan, yan ang asawa ko ngayon mga chong. Pinabayaan ko lang siya siya makasimbol mga chong. Nababagot ako mga chong. Ayan o. Ang dami niyan, ang dami o. Daming ano, saan yan isusuot. Yan. Yan ang asawa ng asawa ko na nagtsatsagang magano mga chong. Yan. Ito yung naporma niya. Yan. Eh ako. Andito na ako, nakaupo na ako. Nakakabagot mga chong. Yan o. Ang hirap. Tapos ano, meron sana siyang manual na, ayan o. Kaya lang, di natin mabasa mga chong. Puro Chinese. Wala namang English, wala ring Bisaya, walang Tagalog. Ano ba naman yan? Ano? Ah, na ano mo yan? Meron namang numbering lang yan. Yan lang maintindihan mo. Yan. Kaya naiinip ako mga chong. Pinabayaan ko lang siya mag-asimbol. Ayan. Yan. Ayan siya. Yan, sige. Simbolin mo yan. Yan. Yan o. Oh. Yan, pagtiyagaan mo yan. Eh, ikaw nag-order yan eh. Bahala ka sa buhay mo. Yan o. Yan. Sige. Yan. Hmm. Yan, naporma, naporma na yan mga chong. Tatlong layer na siya ngayon. Yan. Ayan siya. Parang mali pa ata. Yan. Ay, parang mali pa yan eh. Bakit doon sa ilalim, maikli, dyan sa ano, mataas na. Yan. Oh. Ayan oh. Yan. Mataas na yan. Yan, doon sa taas. Sobrang taas na. Parang mali pa ata yung ginagawa mo. Ah, kaya nga ayokong makialam dyan. Gusto ko, ikaw na lang. Naiinis ako pag mga ganyan ah. Hmm. Bahala ka sa buhay mo. Basta ako dito. Masaya ako rito nag, nag nakikita akong gumagawa ka ng ano. Yan oh. Hmm. Sige, sukatin mo ang daliri mo. Anong sukat ng daliri mo niyan? Ilang sukat pa yung daliri mo? Ayan. <laughs> Oh, ba't ganun daw? Ako pa tatanungin niya. Wala naman akong alam. <laughs> Ba, ba, sige, isip-isip, isip-isip, isip-isip. Yan, ano, ano. <laughs> Ah, sige. Ah, isipan mo mabuti. Ayan o, sige, tanggalin. Tanggal ulit. Tang tanggalin mo lang yan. Ay, nako. <laughs> Tanggalan naman siya mga chong. Ayan o. Ala, sige. Ang dami pa rito. Oh. Sige. Pag-isipan mo ng husto yan. Oh. Yan. Hmm. Ano? Oh, ayan. Sige, tanggalin mo yan. Sirain mo ulit. Ayan.
Hindi, tama yan.
Ha?
Tama yan.
Hmm, tama daw yun. Tama daw. Sige, tingnan natin. Ayan, sige. Hmm.
Ayan, oh. Hindi pa tapos yan, ha. Hmm. Sige. Oh, sige, pabayaan ka lang kita dyan. Saan ka masaya? Suportahan kita. Oh. Ano? <laughs> Dami yan, oh. Naka, ano, sa posisyon natin yan. Puro tube-tube yan, eh. No? Hmm. Sige. Ayan. Yan pala. Alright. So, ayan mga chong. Nakaporma din siya ng apat na layer mga chong. Oo, oo, oo. <laughs> Dandan! Dandan! Relax! <laughs> Ano, ano ba yan? Diyos, magagawa mo. Yan o, nakaporma din siya mga chong. Sus, muntikan pang mamudmud yung mukha niya sa ano mga chong. <laughs> Ayan mga chong, abangan na natin to mga chong hanggang sa matapos. Ayan o, oh, yan. Nag-ano siya, ano? Ano pang ginagawa niya sa ano? Oh, sige, basahin mo. Kahit wala kang mababasa dyan, di mo ma ma ano mo maintindihan mo. Wala namang, ano, puro naman Chinese yan tsaka ano. Eh, oh, sige. Kung maintindihan mo yan, ano, forma lang pinagbasihan mo dyan. Wala kang mababasa dyan. Yan. Ganyan lang. So, ayan mga chong, talagang seryoso na siya sa ginagawa niya mga chong. Oh. Formang-formado na talaga. Ayan pala, oh, ganito lang pala yan. Ka kaganda ng forma nito. Ayan, oh. Ayan. <laughs> Seryoso na siya mga chong dahil patapos na yung gawa niya. Ayan. Tingnan natin ito mamaya kung sasab anong isasabit niya agad ito. Baka tao ang isasabit niya nito mga chong. Ayan na. <laughs> Ayan. Ayan mga chong, talagang tapos na dahil wala na natira dito. Ayan, malinis na malinis. Ayan, oh. Ganito lang pala yun ang forma nito mga chong. Oh. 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 Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan pala. Ang ganda pala nito mga chong. Ayan. Alright, next video ulit mga chong. Thanks for watching.
Thanks for watching. Please follow and subscribe for more.